Karon nakita nato nga ang kun-, ginakontra gid ni sa administrasyon karon, labi na ang akong amahan nga illegal nila nga giaresto o gipadala sa Netherlands sa Hague. Unya kay bawtang tanan nakita nato og giangkon pud gyud nila nga wa sila mosunod sa balaod pag-aresto kang Rody Duterte. Karon makita nato kung unsa nga klaseng gobyerno ang di nato gusto og naagian nato kaniadtong gobyerno sa panahon ni P R R D nga mao'y gusto nato mabalik pag-abot sa panahon. Basig karong twenty twenty-eight og maluoy Ginoo mosugot, basig na sa kasing-kasing ni Inday Sara Duterte makabutang na pud tag presidente nga mopadayon sa plataporma ni Rody Duterte.
Ladies and gentlemen, naabot na ang atoang halangdong mayor sa Davao City.
Yes.
Ladies and gentlemen, ato nang i-welcome kay naa na gyud dinhiya sa Rizal Park ang atoang halangdong mayor,
Ladies. Yes. Our beloved Mayor of Davao City.
Honorable Sebastian Duterte!
Yeah.
Duterte!
Duterte! Duterte! All right. We would want to come over and stage our mayor para makapagbigay na po ng uh, mensahe para sa ating lahat. Yes, please.
O karon na naa na karon na sa live live po ta karon no, sa nagkinaiyang mga social media uh, sa atoang sa kauban dinhiya sa grand launching sa Green Rise Action Program.
Come.
Ladies and gentlemen, naa na ang atoang mayor sa Davao City, Mayor Honorable Sebastian Duterte, para ihatag ang iyahang mensahe para sa atoang tanan as we have our grand launching of the Green Rise Action Movement.
Yes. Come on. Yes.
Ladies and gentlemen, atong palakpakan, Honorable Sebastian Duterte!
Baste Duterte. Yeah. Please help us bring him here on stage. Atong pinalanggang Mayor Baste Duterte. Baste Duterte. Baste Duterte. Baste Duterte. Yes. Hello, hello, hello. Yes. Good afternoon, Mayor. Uh,
Maayong hapon sa inyo, ha.
Gibuhat, gibuhat nila kang Rody Duterte nga gusto nila walaon diri sa Pilipinas aron malimtan. Siguro mao na ang tan-aw nga mahimo nila, pero kahibaw man ta nga mas nikusog lang ang atong pagtuo, hugot nga pagtuo sa mga plataporma ni Rody Duterte. Buot pasabot ana, tan-aw nako ilang mao nang gikidnap nila kay murag di gyud sila kadaog sa ato ang mga ginatuohan o sa plataporma ni Duterte. Mao nang naa ang Green Rise Action atong gibuhat karon nga kada Domingo og kanang human na mog simba, human na mog suroy, mga kita dire, daghang mo istorya dire. Naay mo tungtong, unya mo share, pwede mo manulti kung unsa inyong gibati. Importante gyud kaayo ang partisipasyon karon sa matag Dabawenyo kay ang ato ang lugar, di lang ang Davao, kundi ang tibuok Pilipinas nagaagi og transformasyon gyud karon. Karon nakita nato nga ang kun-, ginakontra gyud ni sa administrasyon karon, labi na ang akong amahan nga illegal nilang giaresto o gipadala sa Netherlands sa Hague. Unya kay tang tanan nakita nato og giangkon pud gyud nila nga wa sila mosunod sa balaod pag-aresto kang Rody Duterte. Karon makita nato kung unsa nga klaseng gobyerno ang di nato gusto og naagian nato kaniadtong gobyerno sa panahon ni P R R D nga mao'y gusto natong mabalik pag-abot sa panahon. Basig karong twenty twenty-eight og maluoy Ginoo mosugot, basig na sa kasing-kasing ni Inday Sara Duterte makabutang na pud tag presidente nga magpadayon sa plataporma ni Rody Duterte. Sama sa akong ingon sa sinugdanan pa lang gyud ani itong araw ng Davao, dili kita dapat mangundang kay pag labi na og sayop gyud ang ginabuhat sa atoa, dapat kita dili gyud manugot ani. So kani atong ginabuhat kada Domingo, mao ning pagpakita nato sa administrasyon, dili man ni sa ingnon nga kanang naga naga nagayaga-yaga ta o bugal-bugal ni atoa, mao ni atong ginabati, mao ni sentimento nato nga atong gusto ma-express o makita sa kadaghanan pod aron in the hopes nga daghang manguban sa atoa. Para sama sa akong ingon, dunay transformasyon nga nagahitabo karon sa atong nasod, basig kung mulahos atong mga sentimento, makuha na gyud nato ang Pilipinas ang syudad nga pinakagusto gyud nato kaniadto pang naglingkod pa si Rody Duterte.
Pero kini mahitabo ni dako atong kontra. Total nakita ninyo ang kaniadto karon. Sila man po'y gusto mo pugos ana permente nga sige sila pangumpara ang Marcos ug Duterte kuno ginapagawas nila sa ilahang media mismo. Ni adi ay si Rodante Marcoleta ato ang kandidato pagka-senador sa P D P Laban. Og makahinumdom mo ang akong igsuon si Inday Sara Duterte gipata-, gipatawag sa Quadcom, andam mo tubag, andam mo kuan. Kaso kini mga tao sa Congress under kang Martin Romualdez di mo sugot og tubag nga di nila gusto. Pero si Rodante Marcoleta mo'y gidepensa o wala gipasagdan ako igsuon. Ato siyang palakpakan, Rodante Marcoleta. Kani mo'y isog gyud na congressman. Pero ako, um, gusto ko mahibaw mo nga papasalamaton kay ko kay dili lalim gyud ang gibuhat nila sa kang Rody Duterte. Ako akong amahan, nasakitan kaayo ko, pero sama sa kong ingon sa sinugdanan pa lang, dili panahon nga magluyata, panahon para kita may manukol gyud. Dili kita mosugot sa ilang gibuhat kay dili gyud to tama. Diha lang ibutang nato na permente. Kada Domingo, balik-balik ta, ipakita nato atong dili pagsugot aning kuan. Ilahang ilahang di lang gyud sa ilang binuhatan, pati sa ilahang treatment sa diri sa Davao City ug iyang mga tao. So, di lang po kay ko magdugay og istorya kay doon na po ko'y rally sa third District. Gusto ko magpasalamat, gusto ko mahibaw mo nga kamo mga nagasuporta sa among pamilya, pinangga kay kamo. Salamat kayo. Mobawas ko sa inyo ha. Kana inyong pagpangga nga ginapakita sa among pamilya, labi na sa ako amahan, ibawas ko na lang na pinaagis pagpanarbaho, pagkamatinud-anon diri sa akong trabaho. Salamat kayo sa inyong tanan. Ug maayong gabi kaninyo, mabuhay ang Davao City.
Mabuhay! Yes, thank you so much, Mayor Baste Duterte! Wow! Woo! Thank you so much, thank you so much, thank you so much.
Wow, once again!